Hi guys. Magkuan ta, guys. Mag manicure ta na, guys. For today's video, guys. Kasi i-vlog ko na lang, guys. Kasi marunong ako mag ayan guys, marunong kasi ako mag kuan. Ayan. Marunong kasi ako, guys, mag kuan, guys, marunong ako mag manicure. Para i-manicure ko na lang, guys. Ayan guys. Manicure ako, guys, kasi wala naman akong pangbayad. Di ako na lang maglilinis ng aking kuko. Diba, guys? Ayan guys. Kasi marunong naman ako, guys. Marami akong cutex, guys. Kaya, ano na lang tayo. Kaya, mag-manicure na lang tayo, guys. Ayan. Manicure. Ganito lang, guys. Simple ra yung manicure ko, guys. Ayan. Ayan guys. Blade kasi kaya i-vlog ko yung manicure, guys. Kasi pag wala akong trabaho, guys, pagtapos ng trabaho ko na ganito ako, guys, manicure ako. Pag tinitingnan ko yung kamay ko, guys, na hindi na siya malinis, na ano ko, guys, inaano ko. So this, finish your, ayan, guys. Guys. Ito ngayon, anuhin na natin siya, guys, ng ano siya, anuhin natin siya ng kasi mahilig ako, guys, magkuan, mahilig ako magmanicure. Mahilig ako, guys. For a day, guys. Kaya yung asawa ko, guys, ako nagmamanicure sa kanya. Kaya, ayan. Ano natin, guys. So ngayon, guys, ayan. Tapos na siya, guys, ayan. Ito guys, ang gusto kong kulay. Ito. Ito lang, guys, ang gusto kong kulay, guys. Ito. Ayan guys, ayan.
Ayan, guys. Ganito lang natin siya, guys, kasi walang ano, guys. Ayan, guys. Ayan. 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 Ayan, guys. Tapos, yung isa naman, guys. Ano natin? Kaya naman natin, guys, gagawin na lang, tayo na lang magmanicure sa sarili natin. Kasi ako talaga, guys, marunong ako magmanicure sa sarili ko, guys. Pero sa iba, guys, ayaw ko kasi baka makasugat ako. Magagalit yung minamanicurean ko. Kasi pag sa akin naman kasi, guys, alam ko naman kung gaano kasakit. Ayan. Ayan. Ay, ganito, tayo na lang. Huwag na lang, ano, kasi wala naman din akong pambayad, guys. Alam mo na, mahirap tayo. Yung pangbabayad ko, guys, bili ko na lang ng ano, bili ko na lang ng yung pangbabayad ko, guys, ibili ko na lang ng ulam. Kasi mahal dito, guys. Ay, yung ano, mahal siya. Kaya ako na lang mag-ano. Kaya ko naman yung sarili ko, guys, mag-manicure. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Kaya guys, kung marunong tayo, tayo na lang, guys. Kung natin, kasi ako, guys, ako lang talaga, guys. Let's go. Ayan, guys. Ayan. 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 Ayan.